So mga kaibigan, ito na yung sinasabi ko sa inyo na dapat pagpasok mo sa supermarket, no, sa big supermarkets, unahin mo talagang puntahan yung promo aisle section. Katulad nito kaibigan, makakakita ka ng maraming promo items. So dagdag sales, no, makakasave ka na kasi maraming discounts at dagdag kita pa. Dagdag profit kaibigan kasi maraming mga add-ons, no, plus one, plus two. <laughs> Meron sa Bisaya pa na daghang pakapin.
Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan! Happy morning everyone! Ito na naman po ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so bagong ligo si Ate J B kaibigan kasi kanina ay naggrocery po kami, no? Namalingki at saka naggrocery para naman mapuno yung <laughs> ating sari-sari store. Meron ako nabasang mga comments kaibigan na para daw wala nang laman yung aking tindahan, kaya naman si Ate J B ay naggrocery. And then si grocery, paparating na two days from now. Si Puregold kaibigan, kakarating din ni Puregold, kaya mapupuno na naman yung ating tindahan. And gusto ko lang uh, sabihin, ipaalam sa inyo kaibigan, yung ginagawa ko sa tuwing ako ay maggrocery. So ito kaibigan, napaka-useful po ito. Ituturo ko po sa inyo kaibigan, no, kung paano kayo makakasave and at the same time kikita kayo ng mas malaki. So this video kaibigan is very useful sa mga katulad kong sari-sari store owner. Kasi nga kaibigan, no, sa pamamagitan nito, pag ginawa nyo or gagawin nyo yung sasabihin ko, ipapakita ko sa inyo ngayon, natitiyak ko kaibigan, makakasave po kayo ng malaki at then kikita pa kayo ng malaki extra profit. At kahit hindi pa kayo sari-sari store owner, katulad kay Ate J B, I can assure kaibigan na magugustuhan nyo rin po yung sasabihin ko kasi naman, makakasave po kayo, no? Makakasave po kayo kaibigan. Sino ba sa atin ang ayaw makasave ng pera, di ba? Siguro lahat tayo kaibigan gusto makasave. Kaya naman, ituturo ko po sa inyo kung anong gagawin nyo para kayo ay makasave. O kung meron, kayo, meron kayong tindahan katulad kay Ate J B, ayan, kikita kayo ng malaki kaibigan. But before that kaibigan, sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And before that kaibigan, gusto ko lang i-flex ang channel. Meron kasing bago akong subscriber kaibigan, twice na, dalawang beses na po siya nagsabi sa akin na sana i-flex ko ang channel niya. Kaibigan, please watch the video and subscribe to my new friend, Sheikh Akib Moner. Sheikh Akib Moner. He is from Pakistan, kaibigan, Pakistani friend of mine. Palagi siyang nanonood sa aking mga videos, kaibigan. Palagi siyang nagko-comment. Ang sabi niya, sana i-flex ko ang channel niya. Please, dear friends, watch the video and subscribe to my friend, Sheikh Akib Moner. Ayan, kaibigan, let's help each other. Let's tulong-tulong each other, kaibigan, no, para naman lahat po tayo ay uh, lumago yung channel. Our channel will grow and then makamit mo natin natin yung ating mga pangarap sa buhay. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo Yung ginagawa ko na nakatulong ko talaga kaibigan, no? Ayan, nakasave ako ng malaki at then nakakumita pa ako ng mas malaki. Extra profit, extra kita kaibigan. Kaya naman masaya po ako no na ibabahagi ito sa inyo. Siguro some of you ginagawa ito. Kaya, kaya naman kaibigan, this, this video talaga intended sa mga hindi pa ginagawa. <laughs> Eh, alam ko kasi kaibigan na marami pa rin sa inyo yan yung hindi ito ginagawa. Okay? Kaya sana gawin nyo rin ito. Natitiyak ko kaibigan, makakasave kayo at kikita pa kayo ng malaki.
Ayan mga kaibigan, kakapasok lang namin sa supermarket. Nakakuha agad ako ng mga promo items. Ayan, merong buy five, get two for free. Yung Feta may free na Lucky Me. <laughs> Masaya ko kaibigan. No, meron ba nito kaibigan? Marami talaga silang free no sa promo aisle section nila. Ayan. So sa Nescafe may pa-coffee mate sila. Malaki pa si coffee mate. Ayan. So si Milo kaibigan, masaya ko. Tingnan nyo naman. one hundred plus ito no, pero ninety-nine na lang. Ayan si Lucky Me, uh, may, may plus one din siya kaibigan. Ang saya ko talaga. Kaya kaibigan, lagi kong sinasabi sa inyo, pag kayo ay nag-grocery sa big supermarket, kasi ito kadalasan makikita, unahin nyo talaga yung promo aisle section. Ha, ito kaibigan na, may plus one si Tang. Malaking tulong ito sa atin ng mga store owners kaibigan, katulad nito. O ba? Oo, di kita nyo, five, five, ten plus five. My goodness. Laking tulong kaibigan, no? Makakasave tayo kaibigan at kikita pa tayo ng malaki. No? Dagdag sales kaibigan, dagdag profits na rin.
Ano mga kaibigan ha, naipakita ko na sa inyo yung parati kong ginagawa pag ako ay nag-grocery doon sa big supermarket. Kasi, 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 <laughs> ang dami kasi. Sorry kaibigan, ang bula naman si Ate J B kasi naman yung inyong lingkod ay Bisaya. Ano, minsan ang hirap mag Tagalog, minsan ang hirap mag English, pero iwan ko kaibigan, no, I will just try my best. Kasi naman pag magbisaya ko, hindi nyo ako maintindihan. Most of you hindi makakaintindi ng Bisaya, diba? Kaya naman si Ate J B kahit mula ay magtatagalog. So kaibigan, no, napakita ko na sa inyo yung parati kong ginagawa pag ako ay naggrocery, no? Ah, kadalasan ito kaibigan ay sa big supermarkets. Hindi, hindi, hindi ako nakakita nito sa pamilyang bayan. Siguro kinukuha nila yung free, ay iiwan ko lang, no? Pero pag ikaw kaibigan magpunta sa big supermarket, unahin mo talaga punta yung promo aisle section. Nasa entrance yun ng supermarket kaibigan, no? Maggrocery ka. Nasa entrance po yung promo aisle section. Makikita mo doon yung pinakita ko sa aking video kanina, mga free kaibigan, no? Mga five plus one, ten plus two, yung mga discounts kaibigan, meron silang ten percent discount, five percent, at saka pag sinuwerte ka, meron rin po silang twenty percent discount. Ayan, so maganda talaga kaibigan. Pero isang tip na, na napakahalaga kaibigan ha, pag ikaw ay tindera, hindi porket na sale, promo item, eh, bibilhin mo na. Tingnan mo muna kung fast moving ba ito, kung marami bang bibili nito sa iyong tindahan. Eh, pag mag-sale sila kaibigan, five plus one or ano pang mga discount, mga promo dyan, sa tingin mo naman hindi, Masyadong fast moving sa iyong tindahan, wala masyadong uh, naghanap, or kaibigan, kahit wala kang tindahan, pero sa tingin naman naman nag-sale sila ng produkto pero hindi mo naman talaga ginagamit sa iyong pamamahay, iwag mo na lang bilhin, sayang ang pera mo. Yung bilhin mo kaibigan, yung magagamit mo talaga kung wala kang tindahan, magagamit mo sa iyong pamamahay, kung meron kang tindahan, kung fast moving talaga. Ang produkto na hindi fast moving at nakasale, sana kaibigan, huwag kang bumili. Pwede kang bumili sa tingin mo, kaunti lang, isa, dalawang peraso, no? Baka, baka sakali may maghanap. Pero pag fast moving talaga, damihan mo na. Pag may extra pera ka, damihan mo. Lalo na yung expiration date matagal ma. Ah, kaibigan, bago ko makalimutan, tingnan, tingnan po ninyo ang expiration date. Kasi may mga promo po sila na kaya ginawang promo kasi malapit na mag-expire. So tingnan mo talaga yung expiration dates, kaibigan, ha? Ayan, thank you so much kaibigan at tinapos mo hanggang dulo yung ating video. Alam ko makakatulong ito sa iyo kaibigan. Meron pa pala ako isang tip bago ko makalimutan. Sana kaibigan, bago ka mag-grocery, mamalengke, kumain ka na sa bahay nyo, busog ka na. Extra tip ito kaibigan, kasi pag gutom ka, ang tendency, pagdating mo doon, ayan, kakain ka. Ang mahal pa naman ng mga pagkain sa supermarket. <laughs> Sa mga malls, kaibigan, ang mahal. Kaya ikaw, if uh, as much as possible, kumain po kayo bago kayo mag-grocery at mamalengke para makasave kayo. Kasi pag mag-grocery ka at mamalengke ka ng gutom, tendency yung pera na sana ibili mo ng mga paninda mo, kukuha ka ng, ng money galing doon. Kukuha ka kasi nga kakain ka kasi gutom ka. O di ba? Magkukulang ngayon yung pera mo pang grocery pamaling, pamamalengke. Kaya naman kaibigan, lagi ko sinasabi, as much as possible, busog ka. Maliban na lang kung marami ka talagang pera, ay kumain ka sa labas. <laughs> Sarap kaya sa pakiramdam kumain sa labas. Ah, ginagawa ko rin po ito kaibigan, pero hindi naman uh, all, most of the time. Minsan na ako kumakain sa labas kasi nga nagsisave tayo. Again kaibigan, ha, sana gawin nyo yung sinabi ni Ate J B. Alam ko makakatulong ito sa iyo kaibigan, lalo pag ikaw may negosyo katulad kay Ate J B, ha. Lagi mo lang tandaan kaibigan, parati ko sinabi sa aking video, hindi mahirap, hindi imposible na masinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again kaibigan, ha, ipapakita ko sa inyo yung i-display ko. Ayan, bago tayo mag-end. Ayan, so ito yung i-display ko kaibigan. Ayan, kasi nga nag-grocery kami at saka namalengke. Two boxes kaibigan at meron pa doon sa salas ni Ate J B. Pero ito na muna kaibigan kasi napakahalaga ng junk foods, no? Mamaya kaibigan, uh, lalabas na yung mga students dyan sa paaralan. Uh, bibili sila ng snacks kay Ate J B, no? Afternoon snacks. Kaya kaibigan, i-display na muna ni Ate J B, ha? Yung ating mga paninda para man mapuno yung ating tindahan. Ayan, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.